Tingnan natin, silipin natin ang ginagawa. Ba't
<laughs>
Ba't ganun? Tumutunog yung pinto. Lumalangit-ngit.
Baka masunog.
Lumalangit. Ay, alis na muna ako dyan. Ang ginagawa ni Tito Gerald na ba eh? Ha?
Hindi, baka ako nag-aayos ng
<laughs> May tanong na pala ako. Tito Gerald, isang malupit na tanong. Sa tingin mo, naka-jackpot na? May sinasabi si Kuya Steve.
Opo. Ayan.
Ngayon pala yung alis.
Tinawagan ko kanina si Tito eh. Pero sure na daw po yun. 2 days ho yata si Tito dun sa office.
So meron na lang siyang 3 days.
Yes. Parang wala na rin to kasi yung natitirang araw daw niya dun sa opisina. May mga gagawin daw
Ano ginagawa ngayon?
Siyempre, heart to heart talk.
Sabi ko kay Kuya Steve, sabi ko po, sasabay ako pagsundo. Okay. So, sasabay pala si Tito Gerald. Ang alis natin, anong oras? Alas 3 po kasi ang sundo ni Kuya.
Oo, alas 3.
Alas 3 tayo alis.
Ay, hindi. Kahit anong oras na.
2:30, ganon. Tingnan natin, silipin natin ang ginagawa. Ba't
<laughs>
ganun? Tumutunog yung pinto. Lumalangit-ngit.
Papaalam siya na. Ay, alis na muna ako. Ang ginagawa ni Tito Gerard ano ba yun? Ha?
Hindi, baka ako nag-aayos ng
<clears throat> Nagulat tuloy ako.
Natatawa na naman si Tita Joy.
Malungkot na nga ako si Tita Jo, hindi na ako kumikibo.
Bali, di ba kasal nila 25? January 25. Tumawag yung ano, gusto nila. Kakakasal lang, sasampa na siya. Nakiusap po si Tito Gerard na pagbigyan pa siya ng mga ilang linggo. So ito na nga yun.
Sabi ko 16 days.
16 days ano. Okay. Sa tingin ko naman nakabuo na sila niyan.
Yan, diretso niyo na ho sila tita.
Tumutunog yung ano eh. Natakot akong buksan yun. <laughs>
Ba't naman
Ay, lumalangit-ngit ni ano ba lumalangit-ngit doon? Ano ba yan?
<laughs>
Gusto kong ano eh. Gusto kong anong tawag doon? Yung parang ano, yung ginagawa ni Kuya Dave pagka ano, nakatago sa likod, ay, ano ba yun? Yung gugulatin.
Nakabukas naman yung pwede na naman katukin.
Hindi. Moment nila. Hindi kaya malit. Hindi kaya maghintay sila, kuya.
Pwede, check nyo na ho sila to.
Natatakot ako eh.
Hindi ho.
Kanina pa, akala ko lalabas na siya.
Oo. 20 minutes na. Nakipagbabay na naman ako sa isa't isa.
Ay, tumatawa na sila.
Palabas natin.
Ay!
<laughs> Kasabay ka pala. Kanina kakatok sana ako, lumalangit-ngit yung pinto, hindi na ako tumuloy. Nandito muna ako tumayo. Hindi dito.
Lumalangit-ngit nga ako
Oo, sabi, ay, dito muna ako, napaatras ako.
Ano nga ba ako yun? Nagtaka din ako eh.
Oh. Alis ka na pala, makalawa?
Sabi ng opisina 13 na 14 na.
Nako.
Papareport ako bukas.
O, tara na. Nako. Si Tito Gerald, alis na pala.
Hindi tumutulong daw sa pinto.
Saan?
May lumalangit-ngit daw.
Bubuksan ko sana yung punto.
Oh my God. Sa loob.
Ba't kaya parang sabi ko baka may sabi. Hindi naman ganun. Parang lumalangit-ngit lang.
Ako sa CR kasi pagka nakabukas yung pintuan.
Tapos nang bandang uli nang tumawag ka na, narinig ko tuloy yung mwah, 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 mwah. <laughs> O, tara na.
Bye! Ingat kayo, tay.
Hindi mo pala ihahatid.
Hindi. Kaya niya na yung sarili.
Baka bumalik pa naman po.
Okay. Paano kung hindi na?
Eh, wala. Tentative pa naman yung
So, bukas pwede. Baka makabalik siya bukas. Okay, hindi naman pala sure.
Bye! Ingat kayo, tay!
Okay, thank you. Kanina nagsabi ako, sama ako sa pagsundo kay Kuya Steve. Ngayon, pupunta si Tito G sa office. Ay, yun pala. Susundo po kami nito ng mga pogi kong mga anak ka TechRam. Noah. Nandun si Noah? Travis. May tanong na pala ako. Tito Gerald, isang malupit na tanong. Sa tingin mo, naka-jackpot na?
Ang specific question at least.
Para kasing napakalawak nung ano eh, no? Hindi, iniisip ko kung nakabuo na kayo eh.
Parang hindi.
Si Lolo din itatanungin ganyan bago ka umalis dito.
Dumating nga yung tiyan niya na jowa.
Ay! Kasi di ba 16... Ah, 25. So dumating na yung period niya.
Ngayong araw.
Ay, sus. Ano ba naman yan? Ah, next time.
Sumasakit yung puso.
No. Baka hindi kayo nagtumbling-tumbling yung ano, yung ganun eh. Dapat inaaral niyo yung ganun, yung may unan-unan. Ano ba yan?
Ah, alam na ni Tito yun.
<laughs> May bata dito. Kanina nakita ko kaTechRam, yung pagkuha ng tubig at gamot ni Tito Gerald, yung pag-abot sa'yo. Yung sweet ni Tito Gerald, kaTechRam. Thank you ah, Tito.
Steve na ba? Close naman kami ni Steve. Tsaka mabait si Steve. Siya.
Na-touch ako kanina. Kung hawak ko lang yung camera na, napindot ko kagad eh. Dala-dala niya yung ano, nasa sasakyan si Kuya Steve. Ay, linilinis pala yung sasakyan. Tapos, ano, tinitignan ko kasi si Kuya Steve naglilinis po ng sasakyan. Tapos, biglang labas si Tito Gerald. May dalang tubig at gamot.
Dito na ko yung pwesto.
Diyan ka na to.
Dito lang si Tito Gerald.
Mas nadadalian no si Tito mo mag-abang daw.
Oh, magpaalam ka muna dito.
Bye-bye mga kaTechRam.
Okay, bali mag-ano lang ko kasi si Tito Gerald dito kaTechRam, magbabas. Isang sakay lang naman. Tito, ingat ah.
Thank you.
So, ingat.
Oh, ingat, ingat ah.
Ingat to, ingat.
Grabe din ni Tito Gerald, no? Ang bait lang ni Tito Gerald. Bali maghihintay lang po siya ng bus. Tapos, pag nandun na kasi, magta-taxi ka lang.
Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor
Lugi sa hiking kuya.
Saan?
kayo o
Saan?
Oh, kamusta yung school?
Okay na po. Bless po.
Anong ginawa ngayon?
Naggawa lang po ng ano po, title po. Sa research po.
Oh. Tungkol sa anong napiling ng group niyo?
Ayaw nga tanggapin ko yung PPTP ko eh. Ay, PPT ko.
Dahil?
Ano daw, pangit daw yung title ko.
Ano bang title, kuya?
Ano bang ano ba yan?
Ano po?
Ayaw tanggapin ng kagrupo mo?
Hindi, nung core.
Ano yun?
Tinanong ko yung teacher, pwede daw. Yung ano, effects of ano, using
Ano ba yan? Solo-solo?
ano, di ba meron kaming groups. Kung ilang kami doon, ganun karami gagawin namin.
Mhm. Ah, na ano?
Tas,
Na title ba?
tas ibibigay namin sa core.
Mm.
Tas yung ma-approve, dalawa doon yung gagamitin namin.
Mm.
Nilagay ko ano, effects of using PowerPoint presentation ano, as teaching method for ano, senior high school students at Golden Hill School Montessori. Pangit daw kuya.
Eh baka kasi naging ano siya, kumbaga common siya dyan.
Pero yung ano namin, extra curricular, ano, curricular.
Extra curricular.
Curricular.
Mm.
Ano kuya, na-approve.
Mm. Mamimili lang naman yung kumbaga hindi siya common. Kaya siguro hindi lang napili.
Yung AI kuya, napakadaming gumamit. Yung AI kuya.
Pero may kumbaga valid yung ano mo. Naghahanap lang siya ng mas unique
Bukas pa yung defense kuya. Kanina nagde-defense na ako eh. <laughs>
tight defense title.
Hmm? Kami next week pa kami. Kasi wala kulang pa kami sa topic. Isa pa lang yung na-approve sa amin.
Parang ang ikli nga ng time nyo para sa research eh. Kasi halos wala na kayong 2 buwan eh, di ba?
I-defense agad.
Bakasyon nyo na, no?
Mm.
Wala nang 2 months. Pupunta niyan to si Dave. Bubukas yan. Bulaga.
Ay,
Ay.
si Travis.
Travis!
Travis.
Si Travis.
Oo. Walay pa.
Ba't di tinanggap? Ano ba yung project?
Hindi po, ano po? Title po.
Title ng project?
Hindi po. Ano po siya?
Research po.
Research po. Subject po.
Kumbaga, namili lang ko yung teacher nila dun sa ano, matitipon na title ng buong grupo. Ano yung ano, kumbaga hindi ko napili yung naisip na title ni Luis.
Okay. Asan niyo, kuya? Anong title?
Marami po eh.
Ano yung sa'yo daw? Ano yung naisip?
Climate change po.
Climate change. Kaya yun pala sa inyo.
Ba't climate change na pili niyo?
Dapat daw po related po sa strands eh.
Eh, ba't ikaw magti-teacher ka ba, Luis? Ba't tungkol sa school?
Hindi, ginagamit ng students ko eh.
Ano ba yung...
PPT.
Ah, PowerPoint.
PowerPoint.
Bawal ata yun eh.
Hindi, pwede.
Kung PowerPoint. Ano yung benefit ng PowerPoint? Ganun ba?
Kung ano, oo, kung anong ano, experience ng mga kabataan
Ano, sa madaling salita? Hmm.
as grade na ay senior high school.
Oh, nakaproseso naman ng research. Isa-isa nyo naman yan lahat. Hanggang depensahan nyo.
Bukas na kayo defense.
Kami next week pa.
Ah, defense na agad.
Mm.
Sila,
Kailan nyo pa ba inaasikaso yan?
kahapon. <laughs> Ay, kanina lang.
Kanina lang.
Anong... Baka title defense lang.
Mm.
Oo, title pa lang, title defense.
Ay, iba pa yun. Hindi pa yan yung real deal.
Iba pa yung final defense.
Next week pa kami magaganon, kuya.
Oo. Hindi pa yan yung real deal.
Kulang pa kami ng title.
Kasi ano yan eh. Nakalimutan ko ba yung kung hinanapan na ba ng RRL? May laro na ba ng Friday ang volleyball din? Ah, Sabado pa talaga.
Sabado kuya. Meron Friday kaso yung ano.
Ibang team.
Kalaban niya sila Floyd agad na.
Sila palangga ako naman.
Nakakampi niya si Floyd.
Mm.
Ah, libero. At least may libero na sila, no?
Ah. Paano mapadana sa amin ni Balag kuya yung bola?
Magaling naman daw yung setter niya eh.
Oo kuya.
Si Do, yun ba yun?
Mm. Yung mataas.
Magaling naman, magaling na yun doon. Kaya, baliktad. Hindi, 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 hindi.
Paano daw?
Hindi, dito mo gano'n.
Paharap doon.
Palapad.
Yan.
Yan.
Yeah.
Hello, Kuya Charles. God bless.
Wow. Your heart did not, ano?
What?
How's your school?
What?
Okay.
What? Ayun.
Ah, kumusta school? Okay lang po. Okay. Umalis na pala si Ninong mo, kuya.
Yes.
Saan pumunta tayo? Sa na ba?
Pare, yan
Baka alis niya 14.
tinawagan na kanina. Sana 14.
Tinawagan.
Sayang naman isang araw, baka makabanding pa na si Tita Jo.
Meron pa siyang ano. Kung aayusin niya, ano ba ngayon?
10. Oh, meron pa siyang ano, 4 days. Pag-ayos ng papel. Kuya Noah, anong nangyari doon sa ano, motor ni
To. Ah, nung ano po to?
Kuya Luis mo?
Hiniram ko po kasi po yung motor ko po to.
Mm.
Sinabi ko doon sa likod. Nagpa-adjust po ako ng ano, brace.
Mm.
Eh, uso po yung nakawan ngayon ng mga motor. Hindi ko naman po alam na ano,
Lock.
na yung lock po ito, sira po yung ano,
Mm.
Mm.
Ikutan yun to eh.
yung ikutan po.
Para sure na hindi mapapasukan ng susi.
Tapos, wala, hindi ko po alam paano ba gagawin nun. Wala po akong contact eh. Wala po akong gadget na dala nun.
Oo.
Tapos, di ko po alam sino po yung tatawagan ko.
Oo.
Tapos, tumawag po ako ng mekaniko.
Sikwat.
Eh, yung mekaniko po, di ko po alam. Di na po bumalik eh, nung pagkatapos po gawin. Di na po bumalik.
Ah, nagalaw ba niya nung ano?
Hindi,
Nung umpisa?
Oo.
Tapos umalis lang muna?
Nabuksan.
hindi kuya, ano, pinapasok lang yung susi dun sa ano. Kasi kuya, nabubuksan na kuya.
Mm.
Hindi lang pumapasok dun sa susian mismo.
Paano daw gagawin sabi ni Kuya Ricky Luis?
Hindi na daw kuya kaya kuya.
Paano hindi na kaya?
Papalitan daw yun kuya, yung susian. Kasi kumakat na daw kuya. Lumubog yung susian.
Hmm. E di sa Honda, pagka ano, ma-check kung magkano ang pyesa ng assembly nun.
Sabi si Kuya Ricky, kuya kung Honda daw, nasa 1.8 ganon. Kung local lang daw, nasa 1.5.
300 na lang.
300 difference.
Doon ka na sa original.
Doon daw siya bibili sa ano? San Fernando. Kalayo ka.
Ah, ba't doon lang daw ano? Merong,
Hindi, doon daw yung alam niya kuya.
ah, kung yung hindi Honda parts. Kasi meron naman Honda dito sa ano. Pagka nadaan na lang ng dagdag.